Hindi ko naman akalain na, hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang pinaka-sweet na istorya ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Paano nga ba nagkakilala si Kuya Jomar at si Ate Carla? Saan nga ba nag-umpisa ang kanilang love story? Nag-umpisa ito nung dalhin ni KALINGAP RAB si Kuya Jomar sa pagbisita kay Ate Carla. Nagkataon naman na si Ate Carla ay talaga napakamahiyain, kaya kinausap din ni Kuya Jomar si Ate Carla dahil dati rin daw na mahiyain si Kuya Jomar. Grabe at naging maluwag na ang kanilang pag-uusap at parang naging nasanay agad si Ate Carla sa pakikipag-usap kay Kuya Jomar dahil magaling ito makipag-usap at napapagaan nito ang kanyang loob.
Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na.
Grabe at nakakakilig nga talaga sapagkat si Ate Carla ay pinapaypayan pa ni Kuya Jomar. At halata din na kinikilig si Kuya Jomar dahil unang kita pa lang daw talaga niya ay nabighani na daw siya. Sino ba namang hindi kikiligin? Eh, ang ganda ni Ate Carla ay talagang hindi pang ordinaryong babae lang. Sapagkat iba talaga ang kanyang kagandahan kaya naman nabighani agad si Kuya Jomar.
Tao. People change. Oh, ano ang paborito mong pagkain, Carla?
Chocolates po.
Chocolate, mm, sweets, matatamis.
Anong chocolate ba? May specific ba ang chocolate? Anong chocolate na paborito mo?
Toblerone po.
Ah, Toblerone. Alin doon? Madami kasing... <laughs> Ayos ka lang ba?
Okay lang yan.
Okay lang yan. Papasok ka ulit sa ano.
Nahiya, nahiya sa kagwapuhan mo.
Ay.
Papakilala ka nga, Joms. Pati yung edad mo, ha? Di ba twenty-five ka?
<laughs> twenty-five ako. Ako nga lang si... <laughs>
Sige, pakilala ka.
Ako si ano, um, Jomar Jacob. Ako kasi para para naman hindi ka masyadong ano, matense.
Para di siya matense.
Oh, siyempre unang-una pakilala ko ako si Jomar Jacob, taga Tubong Lagueño pero pinanganak sa Nabua. So yun, ang um, birthday ko April eleven, yung taon sikreto na muna. Pero twenty-five years old ako. Nice to meet you again, Carla. Yeah.
Alis kayo muna dyan. Ano, Nelson. Nahiya yan.
Hmm.
Nice to meet you din po, Kuya Jomar.
Ay. Nice to meeting you also again for the second time around. Huwag ka mahiya sa akin, tayo-tayo lang naman to. Mm-mm. Be who yourself, be yourself. Mm, okay? Kung nahiya ka, ano ka, tawag niyan, deep breath. Ano ba, actually, normal yan, ano, uh, Carla. Pero ako kasi, may technique ako para maalis yung hiya ko. Ano ba kung ano yun?
Grabe at kitang-kita nga din ang kahirapan ng buhay noon ni Ate Carla sapagkat binibigyan niya pa ng pamaypay ang mga kalingap team sapagkat wala nga silang electric fan at napakainit talaga doon, lalong-lalo na sa loob ng kanilang bahay. Ngunit kahit ganito nga ang buhay ni Ate Carla ay hindi siya sumusuko dahil may pangarap talaga siya. At ito ay ang makapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil gustong-gusto niya daw talaga tulungan ang mama at ang papa niya na nagsasakripisyo din sa kanila.
Ano yun?
Ano po?
Gusto malaman? <laughs> Ako sa ngayon, nahiya ako eh. <laughs> Ito, ito kasi yun eh. Ito, step ka lang, tapos ganito. Ganito, <laughs> ganito. Ano lang yun ah, hindi yun ano kasi, mahirap na, limitasyon, limitado ah, limitation. Alam natin ang limitasyon natin. <sighs> Okay ka lang.
Ano, okay ka na ba?
Alam mo ba ang ganito? <laughs> Nagtitiktok ka ba?
Opo.
Ah, sige. Ah, ikaw, anong ginagawa mo pag nahiya ka? Pag nahiya ka, paano mo siya i-conquer yung hiya mo?
Natago lang po talaga ako.
Yun na nga, <laughs> natago, na-walk out, napasok sa kwarto.
Natago siya na walk out, na walk out.
<laughs> Ngayon, bibilangan namin kung ilang
Grabe at lagi nga kinakausap ni Kuya Jomar si Ate Carla, kaya naman hindi din nagtagal ay nasanay na rin si Ate Carla. Kahit mahiyain si Ate Carla ay tinuturuan siya ni Kuya Jomar na huwag mahiya dahil magiging maayos din daw at maging komportable din daw siya sa camera.
Talagang napaka-cute nga ng dalawa dahil nung una ay parang magkaibigan lang talaga sila. At nagulat pa nga si Ate Carla kay Kuya Jomar na nakipag-heart sign ito sa kanya. Sa sobrang kilig ni Ate Carla ay napapasok pa siya sa kanilang bahay.
Mm.
Anong specialty mong niluluto?
Gaya ng anong ulam?
Nung ulam?
<laughs> Ha?
Kinakabahan po kaya ako?
Kinakabahan ka?
Kinakabahan ka? Siya ang pinaka-kinakabahang ano, uh, beneficiary ng Kalingap, ano?
Sa lahat. <chuckles> Beneficiary.
Sobra siyang ano, ah, uh, merong, may ano yan eh, may, may tawag sa ganyan eh.
Oo. Shy type. Oo.
May, baka na-trauma siya sa, na-trauma ka na ba dati sa ano, public, ganon?
Oo.
Hindi naman.
Hindi ka ba ano? Nagmo-major ka ba or nagsasali sa pageant? Di naman.
Ay, hindi. Ayaw mo talaga sa mga ano, yung palagi ka nasa center of attraction.
Ah, madaming tao. Mm.
Ah, uh, okay lang yan, masasanay ka rin.
Sanay. Sanayin mo na. <chuckles> Gito Carla, kasi napansin ko, ah, medyo mahiyain ka. Well, nakarelate naman ako dun kasi ganyan din naman ako dati. Pero ikaw, ano bang pwede kong maitulong sa'yo para kahit papaano mabawasan yung pagiging mahiyain mo?
Wala naman po. Ano, siguro po masasanay din ako kapag nagtagal.
Mm. Ano, baka gusto mo, um, kwentuhan tayo mas tagal kahit <chuckles> ano, kahit yung walang, wala masyado sila, pa, walang camera, para masanay ka, masanay tayo na at least komportable ka na magkausap kahit may camera or wala.
Walang camera, ano? Kahit walang camera. Masanay lang. Oh, ang Team Kalingap.
Oo. Ang Team Kalingap kasi, madami kasi yan. So, yun.
Talagang ano, masasanay. Talagang masa, kailangan masanay na maraming kaming kasama, marami kami palagi.
Oo. Oo.
Kagaya nila si Rose Ann, di ba? Pala, sanay na si Rose
Niyaya din agad ni Kuya Jomar si Ate Carla kung pwede daw bang lumabas din daw sila minsan nang sa ganon ay makapanghingi din daw si Ate Carla kay Kuya Jomar ng mga advice kung paano niya i-overcome ang kanyang pagiging shy type o pagiging mahiyain sa ibang tao, lalong-lalo na sa vlog at mga kamera.
Ann, si Rose Ann.
Sanay si Rose Ann.
Pwede siyang magpaturo kay Rose Ann kasi si Rose Ann taga rito lang, di ba?
Oo, malapit lang din yun sa inyo. So paturo ka. May mga teknik rin yan si Rose Ann. Baka pwede ka makahingi ng advice.
Sige po. Pwede naman po kung okay lang po sa inyo.
Ah, okay lang.
Uy, okay daw.
Okay daw. So kung okay, pwede pa akong magpaiwan dito. <laughs> Hindi siya nakasagot. <laughs> Biro lang, biro lang ulit.
Biro lang yan, biro lang.
Oo, no. Pampagod ba yung pamilya mo? Okay ba tayo? <chuckles> Okay. <laughs> Ay! Nadala siya. Ganun pala dapat. Good vibes lang yun.
Thank you, Kuya Jomar, sa mga advice.
Mm, welcome.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!